Uy! B C Drops. Let's go. Eh, meron dito.
Welcome sa... Grabe naman yung... Ma- Master, welcome sa pinakamaulap na parte ng Bacolod. B C Drops. Ano may paglilingkod ko sa'yo, Master?
Ah, naghanap ako ng mga ano, mga organic na flavor.
Kanina ka pa buga ng buga, ha? Organic flavor?
Yes.
Nako, dito mo lang makikita sa amin yan. Sisiw yan. Diyan ka lang, Master. Ako nang bala. Flavor. Meron kaming avocado. Meron kaming sarisa. Meron kaming galangan. Meron kaming marang tsaka durian. O, di ba? Kumpleto kami, organic.
Hindi naman yan hinahanap ko eh.
Ano ba hinahanap mo, sir? Ito yun!
Vape! Flavor ng vape, vape.
Vape.
Meron bang galangan? Meron bang sarisa?
Taga Bacolod ka ba? Meron yun! Sa tawag sa amin, parang star fruit.
Star fruit.
Star fruit, juicy fruit. <laughs> Teka lang. Meron, meron ako alam, meron ako alam, master. Organic ba hanap mo?
Oh, organic yun. Meron ba?
Yan.
Meron ba?
Yung walang halong chemical?
Yes!
Yung purest of all the purest among the rest?
Yes, yun yun.
At makikita lang sa forest?
Yes. Baka iba yun ah.
Ito yun, master. Vape.
Tangina mo ah, niloloko mo ako ah.
Uy, di kita niloloko, master. Ito yung pinaka-importanteng tanim dito sa Bacolod, sa City of Smile. Ito yung vape namin. Organic. Walang halong chemical. Purest of all the purest. Tubo flavor. Try mo. Sipsipin mo. Try mo. Try mo. Di ba masarap?
Tangina mo ka!
<laughs> Uy, master! Masarap yan! Masarap! Huwag mo masyadong... Oh, sinisira mo. Alam mo ba kung magkano ang halaga nito? Ha, master?
Magkano?
Nasa seven hundred thousand yan.
Pumasok yung ano sa lalamunan ko. <laughs> Tangina ka.
Yung gilok? <laughs> Yung gilok?
Oo.
<laughs> Sandali. Ayan. O, daw, sige, sige. Dahil ayaw mo, ito na lang sa'yo. O, meron ako ditong, uh, yan, cancer, hika, ayan, poisoning, o kahit ano na lang. O, ayaw mo kasi.